Gusto nyo ba makatipid ng materyales kagaya ng flashing? Ganito lang gawin natin. Bumili tayo ng isang buong plain sheet, 4x8. Nagkakahalaga lang siya ng 550. So sa isang plain sheet, makakagawa na tayo ng dalawang flashing na 2x8. Kung bibilin mo yung 2x8 na yon, 500 ang isa nun. So nakatipid na tayo ng kalahati. So madali lang siyang gawin. Ang kailangan mo lang gawin, syempre putulin natin yung yero pagkabili natin sa hardware. Tapos mag-prepare tayo ng pattern or guide na ipapatupi natin. So alambre lang yon, madali lang yung gawin. Kung ano yung forma nung paglalagyan mo ng flashing, itutupi mo lang yung alambre. Pag naitupi mo na yung alambre, mamarkahan mo yung yero syempre. Ngayon, pag namarkahan mo yung yero na may mga sukat na doon kung ano yung sukat na design na ginawa mo. After nun, dali lang natin doon sa tupian. So ganyan, ayan. Ganyan lang yung proseso ng paggawa ng flashing. So magbabayad lang tayo sa kanila ng 5 piso kada tupi. So imagine mo, meron kang 30 pesos kada isang plain sheet. So magkano lang yung magagastos mo? Naka-menos ka ng halos kalahati doon sa presyo na bibilin mo kung flashing na yung iyong bibilin sa kanila mismo. Ganun lang po kasimple. Kung gusto niyo makatipid, ayan, sundan nyo lang ito. Malaki ang matitipid ninyo, lalo kung marami kayong gagawin na flashing. Kung nagustuhan po ninyo ang video natin, paki-like naman po at saka paki-share na rin. Maraming salamat.